Ang kalayaan sa isang tao, nasa tao rin.
Magandang buhay sa ating lahat, sa lahat ng sumusubaybay sa ating talakayan, kasama ang ating Head King, Judge Philip Morris Samson Tolibas Jr., na siyang magbibigay sa kasagutan sa mga katanungan. Ang ating pong talakayan ngayon ay tungkol sa kalayaan at kahirapan at kaligtasan. Kasama po natin ngayon ang ating isang kapatid para marinig ang kanyang katanungan. Magandang oras sa iyo, kapatid. Ibibigay ko sa iyo para sa iyong katanungan.
Magandang oras po naman, Sister Adela. Unang-una po, ito po ang aking tanong sa ating Head King Judge Philip Morris Samson Tolibas Jr. Paano po makamit ang kapayapaan?
Okay, magandang gabi o oras, mga mamamayang Pilipino hanggang sa ibayong dagat. Na ang kanilang mga katanungan, kailangan natin nabigyan ng tinatawag na formulation, kaya mabigyan natin ng mga destination o guidelines kung paano gagawin para tayo'y mapayapa.
Ating lang
Unang-una, siyempre, kailangan free na lahat ang tao, na wala na siyang iniisip na problema sa kanyang buhay, sa kanyang kalagayan, sa buong daigdig. Ngunit ang tanong kung paano gagawin. Dahil itong mga katanungan na ito, ito ay kaakibat sa lahat ng kayamanan ng ating bansa. Kaya ang kasagutan ko dyan, para lumaya sa free nation, kailangan na tanggapin ang tinatawag na prinsipyo at batas sa ating Panginoong Diyos na buhay para ito'y lumaya na at wala ng problema. Dahil tayo'y may sarili tayong kayamanan, may sarili tayong batas, may sarili tayong daanan, ibig sabihin na lahat ay sa ating kayamanan, kaya magkakaisa para lumaya na. Yan lang ang aking kasagutan sa kapayapaan.
Yung pangalawang tanong tungkol sa kalayaan. Ito na naman ang ating isang kapatid. Mayroon siyang katanungan. Magandang oras sa iyo, kapatid.
Magandang oras po.
Oh, para sa iyong katanungan.
Ito po ang aking katanungan. Nang una po, humingi muna ako ng galang sa ating kagalang-galang na Head King Judge Philip Morris Samson Tolibas Jr. Magandang gabi po sa lahat ng kapatiran sa ating bansa. Magandang oras po. Ito ang aking katanungan. Ano po ang dapat namin gawin para lumaya ang tao sa kahirapan?
Yung gusto niyang malaman na lumaya sa kahirapan, wala ka nang poproblemahin sa pagkain, sa mga lahat ng pangailangan ng tao sa araw-araw, sa bayarin ng mga electric at saka tubig, pagkain, kasama na doon.
Ibig sabihin, ang topic, yung kalayaan. Ibig sabihin na ang sinasabi mo sa una na malaya, ganun din, o kapayapaan. Kapayapaan tao kung wala nang pagkukulang. Pero totoo bang walang pagkukulang? Ang kalayaan sa isang tao, nasa tao rin. Unang-una, paano ka lumaya na hindi ka man marunong gumawa? Kaya ang paniwala kasabay ang gawa. Sapagkat sa panahon ng isang haring totoo, nagturo siya ng mga gawain para marunong ang tao. Ang isang problema, hindi malaya ang tao ay walang alam. Tulad ng isang taong hindi marunong sa batas. Ang batas saan kinukuha, nasa sariling kapakanan ng tao, ngunit hindi alam ng tao kung anong batas na dala ng isang tao. Kaya ito ang sitwasyon sa buong bansa, hindi lang dito sa Pilipinas, na ang daming mga abogado, daming mga researcher, lahat na dyan, scientist. Pero ang nangyari sa atin ngayon, tingnan natin kung ano ang nangyari. Dahil mali ang daan sa destinasyon. Kaya para lumaya ang tao, alam niya lahat ang kahulugan sa ibinigay ng Diyos dito sa daigdig. At ang Diyos at ikaw ay isa. Yon lang ang kalayaan ng tao. Walang alam, walang kalayaan. No knowledge, no power. Maraming salamat.
Mayroon pa tayong pangatlong katanungan tungkol sa kaligtasan. Ang isa pa nating kapatid. Magandang oras sa iyo, kapatid. Ibibigay ko sa iyo para sa iyong katanungan.
Magandang oras po sa inyong lahat, lalo na po sa ating Head King, Judge Philip Morris Samson Tolibas. Magandang gabi po. Ako po si Benedict Morris. Ako po ay may katanungan sa ating paano po magkakaroon ng kaligtasan ng ating mga Pilipino dito sa ating bansa.
Ang kanya pong tinutukoy na kaligtasan, yung pong maligtas daw ang mga Pilipino sa mga darating na mga sakuna. Yun lamang po.
<clears throat> Ang mga katanungan na mahirap mabasa sa buong kalooban ng tao at kaisipan. Na ang maraming naniwala na may Diyos tayo na tagapagligtas. Ngunit ang nangyari sa lahat ng Diyos na tinatawag, nangyari rin na nakita natin na walang kaligtasan. Kaya kapag dumating ang unos, bagyo, tornado at gubat, mga sakit, yun na ang simbolo sa walang kaligtasan.
Hindi niya umuni rin. Mangot-ngot ko na niya pasundo ada.
Ngunit, parte sa aking mga sistema, ito lang ang kaligtasan ng tao. Ikaw mayroon kang puso't damdamin na totoo.
Bay, nagpakuha ka na ali.
Ikaw mayroon kang paniwala sa katotohanan, huwag maniwala sa kasinungalingan. At ito'y maniwala ka sa totoong batas at tanggapin mo. Balang araw, tayo ay maging Pilipino. Bilang isang Pilipino at isang mga hero dito sa bansa, kailangan matupad ang mga guidelines na tanggapin ang buhay ng Diyos at magtuturo sa daan patungo sa kaligtasan. Ito lang ang guidelines na magawa natin lahat dahil kayo'y tumatanggap. Ngunit kung ang tanggapin natin ang Diyos na sinungaling at hindi natin kasama sa lahat ng panahon, yon ang walang kaligtasan. Una, kailangan marunong kayong gumamot sa sarili ninyong karamdaman. Una, kailangan marunong kayo sa inyong kalagayan kung ika'y ligtas o hindi. Sunod, kailangan alam mo kung paano mo iligtas rin ang kapwa-tao mo. Kaya dito ang totoong gobyerno nga tapagligtas na mayroong totoong daan ituturo sa lahat ng tao para mapunta sa kaligtasan.
Maria kin dito kuan asa ito diri amo.
Maraming salamat.